Sama sa akong mga mensahe kaniadto sa panahon nga idyo pa ako i-presscon, kay sa una kay tungod kay private citizen ako, di na idyo ko i-presscon. Oh, pero ako ra kay nagpa-presscon. <laughs> Oh. Anyway, an ako lamang ikasulti sa ato mga pinayangga na mga Surigaonon na kinahanglan ini kuman sa panahon na diin ang atong nasod jaon sa ini taglaom na krisis, no? Krisis tungod kay sa problema sa korupsyon, no? Problema sa inin na peace and order, problema sa inin health issues, no? So kung pwede nga kita tanan, no, isip mga Pilipino, no, na kita motabang sa atong gobyerno, whether national government or local government, kutob sa ato makaya, kutob sa ato makontribute na makapagwapo, makapalambo sa atong lugar, sa atong nasod, ato jaon ihatag. Kay this is the time that Filipinos must unite. 2028, 2 years pa jaon. Adto na nato jaon hisgutan kung hapit na. Pero kuman mag-unite kita, tabang kita sa atong gobyerno, tabang kita sa pulis, tabang kita sa sundalo, tabang kita sa mga doctors, tabang kita sa mga local chief executives. I-report nato ang mga binuang, i-report nato ang mga kawat, korupsyon sa mga ahensya ng gobyerno na ato nahibaw-an. Adyaw kamo kahadlok. Amo jay ato hangyo sa ato mga pinayangga na mga Surigaonon. Kay para sab ini sa ato. So, aside from jaon, siyempre, nagpasalamat ako sa ato mga higala sa media na nakahimamat na sab ako sa ato mga pinayangga na mga Surigaonon pinaagi sa inyo program. Og hinaot sab na natagaan nato ng katin-awan ang mga issues. Di lamang ninyo kalimtan, mga kaigsuonan, na ako kuman ang model ng epoxy. Oh, ay, jaon mga bulok, no? Ato mga bulok, sama ra sab sa ila mga amo na bulok, no? Ari kamo palit sa ako ng concrete epoxy. Kay para mangita gani kamo ng pandaot, klaruha lamang, kanang makaduyot gayud, pastilan. Hairline gani, hairline cracks ra man jaon <laughs> inyo kuan. Kung dili molapos ang crack didto sa pavement, dili pa questionable ang integridad sa tulay. Moabot na gani jaon sa ubos, mulapos na gani ang crack, dapat i-repair jaon. May guarantee, may warranty ang ato gobyerno sa mga kontratista, sila'y mogasto jaon. Oh. Sanan, kamo sab na nangita nan saya sa ako o sajop sa ako, na an idyo taghimo, ang mga kontratista ra may idyo tag-igo.
Kaluoy sab intawon nila, di ba? Kung amo jaon na himuan ninyo ng fake news. So, again, no, salamat sa ato mga pinayangga na mga Surigaonon na padayon gihapon ang ato pagserbisyo, no? Kutob sa amo makaya, kutob sa amo inin mahatag sa ato mga pinayangga na mga Surigaonon. Amo jaon himuon sa among pamilya. So, salamat gayud karajaw sa inyo.